Isang mapagpalang araw na naman po muli sa inyo. Dito na naman ang inyong kabataang magsasaka. At ngayong video na ito ay sasagutin natin kung ano nga ba ang mga puno ng saging or variety ng saging na pwede nating ipakain sa mga alaga nating free range chicken o sa mga native chicken natin at syempre sa mga alaga nating mga bibe. So bago yon, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na para lagi ka updated sa mga bago nating video. So maraming nagtatanong sa atin and sa YouTube, sa mga comment section kung pwede daw ba na ipakain lahat ng uri ng saging or puno ng saging sa mga alaga nating native chicken tsaka mga pato. So alam naman natin na ang mga pato at mga native chicken ay isang uri ng mga alaga or mga hayop na hindi maarte. So lahat ng puno ng saging, kung ano yung available sa lugar natin, pwede natin yung ipakain. So actually, hindi lang yung puno ng saging yung pwede natin ipakain. Pwede rin natin ipakain yung mga murang dahon ng saging tulad ng ganito. So ayan. So para mas madali nilang makain. Tapos kung may nagbalatan kayo ng bunga ng saging or banana peel, pwede nyo rin yun ipakain. Tadtarin, ganun. So make sure lang na yung banana peel or yung balat ng bunga ng saging ay hindi na-sprayan ng insecticide or anumang uri ng chemicals. Pero if ever man na na-sprayan, make sure na ibababad muna siya sa tubig para kahit papano ay maalis yung chemicals sa na naka-attach or nakalagay doon sa balat ng bunga ng saging or sa banana peel. Kasi yung chemicals, alam naman natin yung chemicals na yung mga yun ay pwedeng makaapekto sa kalusugan ng mga alaga natin. Pwede silang mamatay or malason. So kung mapapansin nyo guys, andito tayo ngayon sa taniman natin ng saging. So sa taniman namin ng saging. So ayan, so pasensya na at masyadong maliwanag. So ayan. So dito tayo ngayon kukuha ng ipapakain natin ngayon sa mga alaga nating native chicken at sa mga alaga nating. So yung mga tanim namin na saging dito guys, ayan, saging na saba, aritundal, San Pablo. So ayan, yan yung tatlong variety ng saging na tanim namin dito. So ayan, so dito tayo ngayon kukuha ng ipapakain natin. So ito yung puno ng saging or yung saging na saba na pinutol, ninakaw yung puso ng saging niya.
Tapos, ayun, so hindi maiwasan talaga na magkaroon ng nakawan. So lalo na't hindi namin ito gaanong nababantayan. So para naman mapakinabangan namin tong natira sa amin na yan, kukunin natin para ipakain sa mga alaga na lang natin. So ito na yung iuwi natin na puno ng saging na saba. So marami-rami rin to. So ayan. So magandang pang-alternatibo o pangpalit pansamantala yung dahon ng saging at puno ng saging na ipapakain natin sa mga native chicken natin. So dahil ngayon naubusan tayo ng darak at sobrang hirap na maghanap ng darak tapos kamahal pa. Kaya ang gagawin natin ngayon guys, puno ng saging ang papakain at dahon ng saging papakain natin sa mga alaga natin. So menos gastos din to na pagkain. So tipid, sobrang tipid na pagkain nila. So madaming pagkukuhanan, madali lang hanapin. Ganun. So may mga nagawa na rin tayong mga video na about sa puno ng saging. Tsaka i-visit nyo guys yung mga video natin na kung ano pa yung mga pwedeng ipakain natin sa mga alaga natin. So mga alternatibong pagkain. So ayan, kumuha na rin tayo ng dahon ng saging pangdagdag sa pagkain nila. At isasabit na natin itong dahon ng saging. So ayan. So ayan, nagumpisa na sila. So ayan yung mga native chicken natin guys. Yan. So ayan. So may mga nakahiwalay pang mga pato dito, pero andito na talaga sila, nakahiwalay na. So andito yung mga pato natin at gansa. Nilagyan na rin natin sila ng dahon ng saging. So ayan, sabit lang natin. So ayan. So ayan, paboritong paborito na lang mga yan. Pati yung mga native chicken natin. Ngayon naman, ito, tatadtarin na natin siya. At ipapakain na natin sa mga alaga nating pato at mga native na manok.
So ito na guys yung puno ng saging na tinadtad natin. So imasin lang natin saglit para medyo maputol-putol pa at lumiit yung size para mas madaling kainin ng mga native chicken natin at mga alaga nating mga pato. So ito muna ang papakain natin ngayon dahil walang darak na mabili. So nagkakaubusan, tapos ang mahal pa. So ready na to. Papakain na natin sa mga alaga natin. So ayan. Gutom na gutom na sila. So i-update ko na rin kayo sa mga namimisa, ay mga naglilimlim nating mga alagang native na chicken. So let's go. So dito guys, meron tayong naglilimlim na inahin dito. Siya yan. Tingnan mo yung mga native chicken namin. Pumupunta sila dito sa mga bahay ng o kulungan ng mga baboy. So yung mga baboy ng mga tita ko. So yan, nagkikikain yung mga manok dyan. So dito, may nag-start ulit. Ito na native chicken na nangingitlog. Meron ng tatlong itlog.
Dito naman guys, yan. So ayan, so kung mapapansin nyo may kakaibang itlog dito. <laughs> Hindi, joke lang. Ito yung itlog ng organic chicken natin, or Dekalb Brown. So pinapapisaan natin siya sa mga native chicken natin kasi hindi marunong mamisa, maglimlim yung mga Dekalb Brown. So ayan, meron tayong apat dito. Tapos yung una kong pinakita doon, may apat din na egg na meron din tayong apat na itlog na nilagay doon para papisaan. So meron ulit dito. So naglagay din tayo ng organic egg dyan na apat din. So ito yung mga Dekalb Brown. So tatlo lang yung inahin dito. So yung isa. So ayun sila. So, sila yung nangingitlog. Yung itlog nila pinapapisa natin sa mga native. Dito din guys, so meron din tayong naglilimlim na native chicken dito. So ayan. At dito sa gilid, yung inahin nating pato. So ayan, naglilimlim na din. So ayun, yun pa lang muna ang video natin for today. And abangan nyo pa yung mga susunod nating mga video about sa mga native and mga bibe. So sana nakatulong ang video natin ngayon, and ayun, kung meron kayong mga saging dyan, puno ng saging, pwede nyo ipakain yan sa mga alaga natin. So ayun, maraming salamat sa patuloy na suporta. So ito yung mga Dekalb Brown chicken natin guys. So ayan. So tatatlo lang yung inahin natin, tas dalawang rooster. So ayan, yung iba na rooster, binenta na natin. So ayan, so ayan, lima na lang silang natira. Tapos, ayan, meron na namang bagong itlog dito. So ayan. So papapisa ulit natin to. Papapisa ulit natin to sa mga native chicken natin. At shout out po sa lahat ng mga sumusuporta, sa patuloy na sumusuporta po sa atin, mga hindi nagsasawang manood ng ating mga video. So ayun, maraming maraming salamat po sa inyo. Dahil kung wala po kayo, wala itong channel na to. So ayun, maraming salamat po and God bless po palagi. Stay safe. So bago matapos po ang video natin ngayon, please mag-subscribe po kayo kay Kuya John Lord Rosete. Visit nyo lang po and i-type ang kanyang pangalan sa YouTube and ilalagay na lang po natin. So ayan. So please subscribe po and syempre huwag kakalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. So ayun, supportahan po natin ang bawat isa and happy farming!